Hello, hello. Magandang araw po sa ating lahat, sa mga lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Kuwait. Usapin tungkol sa biometric po. Okay? Ang mga kailangang mag-biometric. Ito po yon. Kung kayo po ay pumasok dito sa bansang Kuwait na mula two thousand eighteen, ibig sabihin dumaan kayo sa airport. So, yung mga yon, magmula two thousand eighteen pataas, hindi na po ninyo kailangang mag-biometric. Yun po. Hindi na po kayo kailangang mag-biometric kasi tapos na kayo at automatic na yun. So, kung hindi pa kayo, hindi kayo ano, kung twenty eighteen naman pababa kayo pumunta dito ng Kuwait at hindi pa kayo umuwi, kayo yung kailangang mag-biometric. Ah. Okay na po. Sa mga hindi pa po nakakaalam, kasi ang daming nagtatanong po, nagchat sa akin, parang ang dami kong alam, pero sinearch ko po talaga yan. Ayun po ang nakita ko. So, sana po nakatulong kahit papaano sa mga kababayan natin dito sa Kuwait. Thank you, thank you so much. Ingat, ingat, and God bless. Kung nakatulong sa inyo to, sana naman pa-follow na po kung hindi pa po kayo naka-follow sa akin. Thank you so much and God bless everyone. Ingat, ingat.